Ah! Hoy! Hoy! Hoy, sino ka? Oh! Oh! Hoy! Oh! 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 Shit! Oh! Oh! Ay, ka! Ah! Oh, oh, bakit tayo ka? Oh, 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 oh. Yo, what's up tol? Magandang araw sa ating lahat tol. So ngayong araw na to tol ay pupunta po tayo no sa lugar ng mga manananggal. So sana sa gagawin nating exploration na ngayon tol ay walang masamang mangyari sa atin na ngayon no. So kumpleto po tayo ng mga proteksyon, mga panangga na dala-dala sa ating bulsa. In case na may makakita tayo dito tol ng mga nilalang na mama na masamang uh, kadiliman. So samahan niyo ako tol sa exploration na to ang araw na to tol. Pusin mo tol hanggang matapos ang exploration na to. At huwag kalimutan mag-subscribe tol. Uh, DANZKIE T V nga pala. At also shoutout sa taga Lanao del Norte ba yun? O Lanao del Sur. Yun, shoutout sa inyo. Mga solid supporters natin dyan no. Taga Lanao, shoutout shoutout po sa inyo. So tara tol. Mapasok po tayo ngayon sa lugar ng mga manananggal. Ngayon po tayo araw tol kasi mahina, mahihina pa po ang kanilang mga uh, pwersa. Pag araw tayo pumunta, hindi pa gaanong kalakas. So sana sa gagawin natin exploration tol ay walang masamang mangyari sa atin no. Nandun ba yun yung bahay tol, oh? Doon sa dulo. So pumuntahan natin ngayon.
So, masid muna tayo sa paligid tol. Baka may kita tayo tol, oh. Kasi itong area na to tol ay critical po ito. Kaya walang magtangkang pumasok dito. Kasi usap-usapan talaga na naninirahan po talaga ang mga manananggal dito tol, o aswang sa kanila po tong area. Ito po ang area nila. Kaya tara, samahan niyo ako tol. Malapit na parang ulan po tol. Sana hindi tayo maabutan ng ulan tol. Sana matapos natin to. Yun. Ito po yung area tol. Pag hindi gabi. Yun yung mga damo, tas sobrang taas. Halatang wala talagang uh, pupunta dito. Kasi nakita nyo naman yung mga damo ang tataas na. Yan. Yan tol. Sino kaya to? May dalang sako at itak mga tol. Kayo tol, kung ano sa paningin nyo? Hindi kaya tao to tol? Or ano? Hindi kaya nangangahoy lang to tol? Sundan natin.
Kaya tao to tol. Sa palagay nyo, imposible ko. Eh, huwag tayong magpagkapante tol, no? Sundan lang natin to. Ayan o. Lapitan natin kunti. Tara. Makita tayo. Oh my God. Oh my God, tol. Uy. Dito tao, tol. Dito tao. Kita niyo naman mukha. Kita niyo bang mukha? Tol. Dito tao, tol. Wala. Wala, lumalakas na. Dito tao, ha. My God. Yung ulan mga tol. Lumakas na. Baka mabasa itong cellphone natin. Ay. Nananggal po ito, tol. Nananggal po ito. Kita niyo na ba? Nakita niyo ba yun? Ang pangit ang mukha. Pangit po ng mukha mga tol. Mukha, yan o, yan o. Yan. Punta siya sa bahay mga tol. Shh, my God. Siya sa sarili.
Saan na yun? Wala na, tol. Wala. Bilis ah. Wala, tol. Diyan wala. Basit tayo sa paligid. Wala. Wala po mga tol. May nagsunog dito. May nagsusunog. Siguro may pumasok dito, tol. Wala, tol. Nawala po, tol. Sana yun? So may dala tayong kwan, tol. Holy water. My God. Nawala po, tol. Saan na kaya yun? Wala. Saan kaya yun? Wala po, tol. Ah! Hoy! Hoy! Hoy, sino ka? Oh! Oh! Hoy! Oh! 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 Shit! Oh! Oh! Hayop ka! Ha? Oh, oh, bakit ang buka? Oh, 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 yan! Mm, sakit ba? Mm.
Uh, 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 Lukram patram ariputinit pirarutas. Uh, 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 uh. Ayop ka? Ayop ka? Ha? Ano? Ano? Ha? Ano? Oh my God. Ha? Galit ka! Yan! Okay, lapit. Lapit ka. Tikman mo to. Ha? Sige. Sige. Halika. Sige. Sige, sige. Lapit. Oh, oh. Ha? Ha? Da, da, da. Da, da. Sakit ba? Sakit ba asin? Ha? Ha? Sakit ba? Ha? Ito pa, ito pa. Uh. Yan. Yan. Hayop ka. Ha? Uh, yan. Ha? Sakit ba? Ha? Uh, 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 yeah. Mm, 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 yan. Mm, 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 uh, mm. Da, da, da. Ah, yan. Ah, nangina na. Yan. Ah. Na. Eh. Satur, ariputinit, upirarutas. Eh, pangit ang mukha, oh. Yan ah. Yan. Eh, yak. Patay. Ih, pangit ang mukha. My God. Kita niyo, tol. Ang pangit ng mukha. Ih. Hmm. Ya, tayo nakadala ng kuwan. Patay po to, tol. Siguraduhin natin to para mamatay to. Yan. Langis. Ay, holy water. Holy water. At itak. Para siguradong patay. Isaksak natin sa kanyang puso.
Oh my God! May kasama tol! Dami! Oh my God! Oh, oh, oh. Kasama! Oh, may kasama!